Minsan meron, minsan wala. Minsan malungkot, minsan masaya. Hindi na rin maintindihan ng iyong tunay na nadarama kung gusto mo ba talaga o hindi na. Kasi nakakalito ka. Hindi na alam kung ano ba talaga ang nais mong ipadama dahil sa pagdaan ng maraming araw at buwan, para kang kabuting biglang hindi na mahawakan. Ngunit darating ang panahong ika'y muling makikita, muling sa akin ay magpapasaya. Pwede bang huwag ka nang manglito pa? Pwede bang huwag na? Dahil kung gusto mo lang pala akong saktan o pahirapan, kung gusto mo lang akong kasama sa tuwing ikaw ay naiiwanan, pwede bang ako na lang ay lubayan? Ang konting pagpaparamdam ay hindi ko kailangan, ang biglaang paglitaw at pagkawala ay hindi ko kailangan. Ang ginagawa mong panglilito, pang-uuto pa nga siguro. Lahat ay hinayaan ko, ngunit bakit ngayon sumasakit na ang puso? Hindi malaman kung saan ba lulugar, saan ba dapat ako lumugar, ano ba ang dapat kong isipin, ano ba talaga ang sa atin ay namamagitan. Kasi nakakalito ka. Hindi malaman kung bakit ako pa. Hindi ba ako dapat maging masaya? Hindi ba ako karapat dapat upang maramdaman ng tunay na ligaya? Kasi bakit sa akin pa? Nananahimik naman ako nung una. Ikaw tong nanggulo sa utak kong payapa, sa puso kong maayos na. Bakit ba ang hilig mong manggulo at magpakita? Aaminin kong wala akong tiwala. Wala pa akong tiwala sa iyong mga pinapakita. Dahil baka katulad ka lang din ng iba. Mabilis magsawa at maghahanap ng iba. Malawak ang iyong mundo. Marami kang kakilala at nakakasundo, lapitin ka ng iba, oo. At alam ko ring mali na pagbigyan kita dahil dati kang nagustuhan ng isa kong tropa. Nakakakonsensya. Dahil sa akin siya nagsasabi ng sakit na nadama nang iwan mo siya, nang tumigil ka sa panliligaw sa kanya. Alam kong tunay na nasaktan siya. Ngunit bakit nga ba ako pa? Bakit sa akin pa? Nananahimik naman ako nung una pero putik ang galing mong manguha. Nais kong sabihin sa kanya na kausap kita, na baka ako na nga ang bago mong hinihintay makasama, ngunit paano ko ba sasabihin sa kanya? Paano ko aaminin ang dating manliligaw niya ngayon ay sa akin napunta?
Ngunit alam ko namang hindi pa siya tuluyang nawala sa iyong alaala. Alam ko namang siya ay ginusto mo talaga na nawala ka lang sa kanya dahil sa pagsama ng iyong kalooban. Ngunit, sa akin ay seryoso ka ba talaga? Totoo ba na sa akin ay nahuhulog ka na dahil kung puro kasinungalingan din naman ang iyong dala? Pwede bang wag na? Dahil sawa na akong umasa, sawa na akong masaktan, sawa na akong maiwan. Pinaparamdam ngang ako ay mahalaga ngunit biglang dadating ang oras na para bang wala kang pakialam, na para bang hindi ako iba kumpara sa iba. Nakakalito ka at ayoko na ng ganitong pakiramdam. Mag-iisip kung ano ba talaga tayo, kung ano ba talaga ako sa'yo. Ayoko nang umasa dahil nakakapagod na. Nakakasawang umasa.